Hello guys, nandito kami sa ano, tindahan ni Kuya.
Kalbo.
Kuya Kalbo daw eh kasi walang buhok.
Parisan ni Kalbo.
<laughs>
Sarap, guys.
Sarap yung lugaw nila. Iiwi ko para makatikim din yung aking asawa. Ayan. Ayan si Mila Mix guys.
Balot ko na lang, doon mo na kainin.
Mainit.
Mila Mix, tingin-tingin.
Hindi, nagmamadali na kami eh.
Oh, Mila Mix, tingin-tingin sa camera.
Sarap.
Ayan, sarap.
Pero babalutin ko.
Ayan, ayan.
Sarap ang lugaw ni Kalbo.
Sarap, sarap. Ayan guys, ang dami nila, oh, ang dami nilang kaldero na pagkalalaki.
Masabaw.
Saka mura.
At saka mura.
Mura siya. Sarap po.
At saka pogi pa yung naglulugaw guys. Oh. Dito lang po sa ano, sa kanto ng Bagtas.
Bagtas Road.
Bagtas Road.
Dami ko ng papunta doon.
Ayan. Si Mila Mix ay napapakain din ako pag siya yung kasama ko. Ayan. Ano masasabi mo sa Pares?
Masarap. Doon ko yun nalalantakan sa bahay.
Ayan. Ayan guys. Kasi nagmamadali na rin kami umuwi kasi magagalit na yung aming mga asawa.
Pagalitan na naman ako. Sarado na yung tindahan. <laughs>
Ayan. Thank you, thank you for watching guys.
Thank you ah.
Dito kayo bibili ah.
Uwi na lang kami.
Bye-bye.